Good morning guys! Andito na uli ako sa Tagudtud. Yan. Nag-therapy tayo kahapon dito guys ng bandang hapon na kasi nag-therapy tayo muna sa Suyo, Bagilin. Andito na naman po tayo at ito yung church nila. Yan. Andito tayo sa Tagudtud. Ah, punta naman tayo ng Burgos mamaya. Ah, inaantay lang natin yung sundo natin. Itong mga bundok guys, ganda ng view. Yan, thank you Lord sa iyong pag-guide sa akin, sa lahat-lahat ng pinagkaloob niyo po sa akin kalakasan, at sa mga taong tumanggap po sa akin, nagpatuloy at uh, kahit paano may natutulugan po tayo sa ating pagmimisyon. Pagpalain po kayo sa araw-araw, uh, siksik, liglig at umaapaw, lahat ng ipinagkaloob niyo po sa akin ay iyong babalik po sa inyo, inyong lahat. Uh, God bless you all and thank you, thank you very much po. Uh, pray for everything na maging okay ang lahat. Mga wish nyo, prayers nyo ay maging granted. At ingatan kayo palagi sa araw-araw ni Papa God. Amen. <laughs> Andyan ata ang sundo ko. Sige po. Ay, good morning! <laughs> Ah, yan, iyan ang sasakyan. Oh, sige po. <laughs>
Andito na naman tayo guys, sasakay tayo ng habal-habal. Ito ay single motor na kadalasan na sasakyan papuntang Burgos. Dahil sa maliit ang mga daan dito, ay kailangan talaga itong sakyan mo dahil wala naman tayong four wheels. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayong sumakay ng single motor kahit ang lola nyo eh kinakabahan sa pagmumotor.
Ito pala ang boundary ng Walayan, no? Walayan. Pataas naman.
Ito, nagpe-pray lang tayo para gabayan tayo ni Lord sa ating mga paglalakbay at sa ating pagpunta sa ating mga ite-therapy. Ang ganda-ganda dito guys sa Burgos. Ah, ang dami-daming mga liko-likong daan at uh, medyo okay naman ang lugar. Ayan na ang Burgos. Andito na tayo sa boundary ng Burgos. Kaya medyo malapit-lapit na, pero ilang oras din naman din ang pagmamotor ko simula Tagudtod. Mga forty-five minutes. At saka, pero ang bilis-bilis ng ano, ng nagda-drive na to, na pamangkin ni Brother Lito. Tingnan nyo guys ang mga view. Ang ganda-ganda ng view talaga dito. Daming bundok. Itong mga view na ito, hindi ko ito makakalimutan sa buhay ko sa aking pagmimisyon.
Nagpapasalamat ako kay Lord kasi kahit papaano, hindi niya ako pinapabayaan sa bawat mission therapy ko. At kahit papaano ay nakakatulong tayo sa na mapuntahan ang mga taong malalayo ang lugar para sa pagmi-mission therapy. Dahil ang bawat uh, tao na nangangailangan ng therapy ay natutulungan po natin sila.
Dito na tayo guys sa Burgos. Ayan, ang ganda ng panahon. Thank you Lord, nakarating din. Ayan ang mga view dito. Oh, aakyat tayo dun. Galing tayo ng Tagudtud. Paakyat tayo guys. Ayan, medyo matitirik ang mga daan dito pero okay lang. Ayan ang way papunta kaya sa bahay ni Ate Melly. Medyo pataas, patirik. Ayan. Nandito tayo sa gilid. Lakad mode. Paakyat. Oh. <clears throat> Ay, thank you Lord. Yan na guys, yung pinuntahan natin nakaraan. Yung pipino. Oh, nakaraan pumunta tayo dito. Nakatanim pa lang. Ngayon, ito na sila. After ilang months. Oh, ito yung kamatis na tinatanim pa lang eh. Dinidiligan ni ate. Mm. Wow, andito tayo sa Burgos today. Yan ang view. Ang lalaki na ng mga pipino. Fresh. Hmm, di ba? Halos hindi na makita yung bahay ni Madam Melly. <laughs> Andito na naman tayo. Thank you Lord. Nakarating ulit. Sunday. Ay, ang kalamansi. Ayan na naman. May hinog na. Nagagawa din sila ng walis. Good morning! <laughs> Ang daming pipino!
Parang may kas parang may kasama ka?
Nakakatawa! Ako lang!
Ay, hey!
<laughs> Hi!
No good, no good, no good.
Doggy! No good! No good. Hi! Oh.
Sino yun? <laughs>
<laughs> Kamusta po? Oh, bless tayo.
Ganda naman. Mm.
Oh, di ba? Si Sister Melly, marami ng pipino doon.
Oo, kukuha Ako mamaya.
<laughs>
Kung gusto mo.
Ah, kung gusto ko, kung kaya kong buhatin.
Oo.
Joke lang. <laughs> Hindi. Kung ano lang. <laughs> Kung ano lang.
Kung makain lang.
Kung ano lang.
Kung ano lang.
<laughs> Kung ano lang meron. Ay, ate.
Kararating ko rin.
Sa kay galing?
Sa, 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 ya, hindi.
Kapatid mo? Ang ganda ng attire ni ate, oh. Yung ginagawa mo dyan. Nangunguha ka ng pipino. Nakakatuwa yung mga pipino nyo, no?
Ang liliit na ngayon.
Okay lang yan. Mas maganda nga yung mga maliliit, eh.
Ay, alam mo pala.
Oo, mas gustong-gusto ko yung maliliit na pipino kaysa sa malalaki. <laughs> Joke lang. <laughs>
Kasi eh, ano, mas, mas masarap.
Oo, mas matamis. At saka ano, maliliit yung, yung ano. Meron kang pananim niyan, yung, yung ano, yung tawag doon, yung buto na galing sa kanya.
Ito?
Kailangan, ano na.
Hindi, binibili ito.
Ah, binibili niyo yung buto?
Oo.
Ah, ganon. E- effective pala yung binibiling buto
Kasi, oo.
kaysa sa pinupunla. Ayun yung may mga dilaw-dilaw na ano, na pipino. Di ba yung may buto yan?
Ah, hindi, ano yan.
Ay, hindi.
Hindi tutubo.
Ah, hindi siya tumutubo. Ala, nat salubsob ka na. Magdadala ka sa Tagudtod.
Hindi na, hindi nila naman kinakain yung dinadala namin doon.
Bakit?
Hindi, yung mga bata.
Maganda ata yung pipino na yan sa katawan.
Oo.
Gagawin mong juice. Ibe-blender mo.
Wala kaming juicer.
I-blender.
Ay, pwede inyo.
Oo, ilagay mo yan sa blender.
I, i, i halo ko sa, halo ko sa shake.
I-blend mo. Oo.
May shake naman ako.
Oo, tapos lagyan mo ng lemon.
Lemon?
Ayun oh, lemon oh, may lemon ka dyan oh.
Pwede ba?
Oo, para maasim-asim. Tapos lagyan mo ng honey o kaya asukal.
Ay, may honey naman ako.
Oh, yun, sarap. Ito oh, may lemon na naman akong nakita oh. Ayun, malaki na sa baba.
Oo.
Yan oh, oh, hinog na to oh. Itong magandang lemon. Akin na lang to, te.
Kuha ka ah.
Pipitasin ko na ikaw.
Hugasan mo ah.
<laughs> Pahingi! Damihan niyo yung ano, yung bunga niyo. Pahingi. Pahingi akong lemon. Nako. Thank you, thank you. Parang ata nung nabati ko to, ilan lang yung lemon niya. Ngayon marami na oh.
Ay, oo, lumaki na kasi.
Dumami oh. Meron pang panibagong bulaklak. <laughs>
After ng therapy nila Sister Melly at ng kanyang kapatid at pamangkin, ay nag-selfie moment na kami at ang saya-saya ng bonding moment namin that time.
Yan, kape moment muna kami.
<laughs> Yo. <laughs> Isa. <laughs> Happy moment. Ikaw lang ang mag-e-exercise sa sarili mo. Kasi pagka ano, pagka may naghilot pa sa'yo, mawala siya sa pwesto.
Basta igalaw-galaw ko.
Oo, galaw-galaw mo lang ganyan. Buti nga natataas mo. Kaganina hindi, di ba?
Oo. Oo, gusto kong mag ano ng itak. Gusto kong mag, mag ano ng buy-buy.
<laughs>
Kaya lang, ayoko baka yan pala ang pang hindi ko maka ano.
Uh, pwede naman. Pwede. Kaya pala pag tinitherapy ka parang iba na yung posisyon ng mga ano mo kasi na-stiff na sila, walang exercise.
Ay, apo.
I-exercise mo, huwag mo lang ikutin ng ganyan.
Ay, ano?
Pataas lang.
Ay,
Suntok taas lang, huwag ka mag-iikot ng shoulder. Pag ganyan lang talaga ang stretching niyan. Kasi ang shoulder mo talaga yung may problema talaga sa pag-rounding circle.
kaya kung minsan pati dito na ano.
Nagkukuryente yung shoulder mo.
Mm. Oo, kaya hindi ako makatulog.
Mm.
Palagyan ko ng langi, ng langis.
Mm. Tapos pahilot-hilot mo pa.
Pag ganun na, sige!
<laughs>
<laughs> Sabi ko, kay, kay Mister Lito.
Eh di na ikot-ikot tayo. Wala na sa ayos yung kamay mo eh.
Ay.
<laughs> Kaya medyo matagal yung ayos niya eh. Yung shoulder, yung mga litid. <laughs> Nagkapatong-patong na. <laughs>
Mm. Because, paano kasi hinahanap ko yung parang may ginhawa.
Ay, iniikot mo talagang ganun?
<laughs>
Hala, bakit ganun? Eh di, umu-okay naman. Oh, pauwi na ako, mga ka-friends. <laughs> Galing dito sa Burgos. Yan, oh. Oh. Oh, si Sister Molly. Ah, di ba? Dito na nagpa-therapy. Para refresh na siya mamaya. <laughs> Punta naman tayong Tagudtod. Medyo mabigat ang bag ng lola. Nakakatawa yung mga pipino, no? Malapit na siyang, ano, matapos.
Tapos ang
Matapos. Buti nakaabot pa ako. Nakaabot pa ako ng pipino. Kaya lang hindi makapagbitbit ng marami. Kasi may San Fernando pa ako. Tsaka may suyo.
oo, may San Fernando ka.
Ay, Lord! <laughs> May suyo pa at San, San Fernando. Mahirap magbitbit ng madami. Ayun, oh, nakakatawa yung kamatis talaga, oh. Dami, oh. Hmm? Sayang, sarap niyang bumili ng kamatis. Mura dito. Mura ang kamatis dito.
Wala kang panglagyan eh.
Oh, yun lang.
Bibit-bitin! Isisiksik. Saan ko kaya masisiksik yung kamatis? Baka naman maano.
Mapitpit.
Mapitpit sa biyahe.
Oo.
Buti pa ang pipino, hindi. Ayan oh, kakatawa oh. No.
Malalaki.
Malalaki nga eh, mahal sa amin din ng kamatis.
Oo, kasi dito mga galing eh. Ilang pasahe na <laughs> pag, pag dumating na doon.
Ilang pamasahe nila. Mahal na.
Oo.
Oh, dito oh. Nakakatawa yung pipino, no? Ayan. Tapos si Boy Boy nagpapaaraw. <laughs> Yan ang daan natin. Pababa. Dapat pala pagka-creek ang dad, ay, gilid ng dadaan mo, may ganito talaga. Na simento. Kaya kayo na nagpasimento niyan?
Barangay.
Ah, barangay.
Oo.
Bait naman ng barangay nyo.
Barangay.
Ang bait ng barangay nila, oh.
Ang ganda-ganda talaga ng view dito sa Burgos. Kaya ito, nag-selfie moment muna kami bago ako umalis. Sinundo naman ako ng motor na galing Tagudtod para doon din ang stop din ng aking pagte-therapy. At uh, maite-therapy ko rin si Brother Lito doon sa kanyang bahay sa Tagudtod, Bagilin. Nandito ako sa La Union guys, kaya medyo madaming mga bundok-bundok na dadaanan at paliko-liko ang mga lugar. Pero okay lang, kailangan natin na mag-mission therapy para mapuntahan natin ang mga taong higit na nangangailangan ng ating therapy treatment. Okay lang ako sa pagbibiyahe, nasanay na siguro ako kakasakay ng motor. Pero syempre, lagi natin dalangin ang ating kaligtasan upang humaba pa ang ating buhay at makapagserbisyo tayo sa malalayong lugar. Sa Tagudtod na natin tinerapi si Brother Lito at ang kanyang dalawang anak na lalaki. Thank you, thank you sa inyong pagtitiwala at panonood. Thank you!